Guys, ngayon pauwi na kami ni Lola galing sa activity ni Lola. So ngayon may nakita ako mga basura dito sa basurahan na pwede pang magamit. Ang ganda. Ito, ipakita ko sa inyo. Yan guys. Ang ganda pa nito. Oh. Ganda pa ng bag. Makuha ko nga. Tapos ito oh. Ang ganda. Tapos, ano kaya to? Padding.
I don't know.
Tapos ito. Ang hirap ng...
Can or not?
So ito pwedeng lagyan ng alahas. Tapos ito. So ito lang guys ang kuha natin. Lang guys ang kuhanin natin. The other is wag na lang mga damit.
I take
Saka ito. Ito na lang kuhanin natin. Bag.
I taking lah.
So yan yan guys. See you. So guys, ito na po pala yung nakuha natin kanina sa basurahan. So ito yon. Saka ito yung cellphone, lagay ng cellphone. So ito yon. Tapos ito yung isa. So ito yung, so ngayon i-check natin kung okay pa po ba sila. So ito muna na sabi ko nga kanina, lagayan ng mga, pwedeng lagayan ng mga alahas. So ayun nga, lagayan nga po ito ng alahas. So ito yun guys. So okay pa naman siya. So lagayan ng mga alahas. So ito yun. So okay na okay pa naman. So pangalawa, ito yung bag. Lagayan din ng sa likod, may easy link. Saka yung sa loob, okay pa naman. Ang ganda pa naman niya. Ang design niya is elephant. So ayan. Wow, para ako nagbibenta ngayon ng online. So hindi. Yung nakuha natin ngayon kanina sa basurahan. Pakita ko lang sa inyo na naiwan ko na. Ito yun, no? Ito yung maganda. Parang type ko din ito. Magagamit ko to. So ito yun, sling bag. So may lagay, mayroon pa din dito. So bagong-bago pa guys. Bagong-bago pa to guys. Tingnan natin, check natin. Baka may nakaipit. Wala. So dito sa loob, mayroong, oh, ano to?
Hindi ko alam kung ano itong nakaloob. Ano to? Parang beef. Ano yung beef ba yun? So, ito yun, oh. May nakaano pa. 20 cents. May nakalagay na 20 cents. So, ito nga yun, guys. Ito okay pa naman. Yun lang, guys. May gamit sa basurahan. May pera at may gamit sa basurahan. Buhay OFW dito sa Singapore. Thank you for watching. Bye-bye!